Nawala yung maleta kong blue.
Saan mo ba nilagay?
Dito.
Saan ba? <laughs> Sorry na, sorry na.
Bounce.
Hey mga kabish, mga kabay, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga ka-idol. So ngayong araw na ito mga ka-idol, meron tayong kasama dito si natawag namin mumulan, si Jess. So ipaprank natin siya, itatago natin yung isang kanyang maleta. So nagcha-charge siya doon. So mamaya maghanap yun ng ano, saan yung gamit niya. So kami, siyempre mga konsaba ko yan, oh. Mga konsaba ko yan. <laughs> Mga konsaba ko yan, mga lodi. So abangan na natin yung pagdating niya. So let's go. So yun mga kabagsik, nandito yung ano niya, oh. Maleta, tatago natin. So yan.
Ay sila Luptigon.
So ito ay kasama din namin ito, napaka ano, tulog-tulugan, pero gising yan. Yan.
Si Pati di karon. Hubog naman na.
<laughs>
Pati ka.
Natin. Saan natin ilagay yung ano, no?
2 hours later.
Tulog na naman. Baba, ang daming binaba ngayon dito. Daming binaba. Ang daming binaba. Hindi. Saan yung mga gamit mo? Lahat? Hindi lahat?
Nasa labas yung maleta.
Saan? Marami kasi yung binaba kanina dito eh. Hindi mo binabantayan gamit mo? Hindi mo binabantayan gamit mo? Kami doon, nagbantay nga kami sa baba eh. Baka magkamali yung mga porter ba? Pag ano. Saan yung malita mo? Saan? Dami umakyat dito na ano? Umakyat na porter dito kanina eh. Kami sa baba kami nagbantay eh.
Ito.
Nawala yung maleta kong blue.
Saan mo ba nilagay?
Dito.
Saan?
Dito.
Ito wala.
Naku, naibaba na yun.
Ano?
Patay ka dyan.
Hindi. Nakaano pa.
Saan ba? Hoy! Hoy! It's a prank. <laughs> Sorry.
Patay.
Ala.
It's a prank.
Bakit daw?
Sorry. Sorry na, sorry na. Sorry na. Sorry na. Andun, andun, andun. Sorry na. Nandun na. Sorry. Ikaw kasi layas ko layas eh. Andito. Yun o, nandun. Nagago. Andyan. Ibaba ko na. Yan guys, oh, unti iyak na guys eh. Kaya sinabi ko na ito to guys. <laughs> So yun guys, na-prank natin siya guys. So sinabi ko agad kasi parang iyak na talaga. So itong prank na ito, isa pong kasamahan po namin yun sa ano, dito sa loob ng barko. So magkakilala po kami guys. So yun. Pasensya na po tugo ng mga ano po, wala pong katotohanan po yun, is prank lang po talaga. Bye bye, love you all guys.